Magandang umaga po mga FarmVin. At ngayong umaga po ay tutulong po tayo sa paggawa po ng tapahan ni Itay po dito sa may taas po ng bahay. Gawa ng ito po ay ano matagal na ay gusto na pong mabago.
Sira na.
Sira na po. Ang kasama po natin si Kuya Edgar. Kuya. Parang Noel, pre.
Uy, gandang umaga po.
Yan. May hukay na po din eh. Oh, yan oh. Nakalas na po yung ano taas, yung mga yero. May hukay na po.
Bibintang
Tapos ito re-repairin po ito.
Request po ito na maglulukat.
Yan po oh. Gawa ng ano po ito, para pag naulan po ay parang banbanan ito eh. Tuluan po ba? Ano pre? Ay, ano bang puputulin ka mo? Ay, ito po pala.
Para pantay pa rin.
Puputulan po natin para pantay din eh. Malalim pare.
Lalim din.
Yan po oh. Hanggang dibdib ano. Yan po ang lalagyan.
Mataas na nga ito dito eh.
Bali, ano, ito pa rin po yung kanyang sukat. Ayusin lang po ang haligi, tsaka yero.
Saka sisimintuhin ulit.
Sisimintuhin po itong pader po, itong ano, pinakang siding. Para po ating pamputol, mabilis-bilis po, power saw natin.
Sa Mahaba na ito eh.
Ano sukat po kuya? Ating puputulan na. Bali si Itay po pala nagdala ng ano, itong madre cacao po, ito na po nga ihahaligi natin. Ito na. Hindi na po P V C. Matibay din po itong madre cacao ay. Yung dalawa sa gitna kuya, hindi na ano, matibay pa daw ano.
Hindi na, hindi pa.
Ito na lang po, papalitan yung dalawang tigkabila po.
Ha? Ano? Ano din?
Yan muna, ano muna.
Yan. Ang, ang, ang.
Pare, pare. Pare, pare, pare. Pare, pare. Tayo, tayo, tayo. Saan?
Oh, gulong.
Ari puno po.
Ah, meron na oh.
Ha?
Dito lang sa una ng buko.
Ari puno po ba?
Dapat tayo mong konti.
Hindi ko, pare ko kung saan ka lang.
Hmm?
Kalan.
Hindi na.
Ang salang pala.
Saan pa ito? Ito. Ito.
Maputol pa rin nga tayo nito.
Nang ano?
Dulo.
Ay, oo.
Di bale, basta. Di bale sobra.
Huwag lang kapuson. Yan, tunay na kumpare. Magkausog sa haligi. <laughs> Shoot ba naman? Ah, lalim.
Oo, maputol pa rin tayo na.
Tama lang.
Ha?
Tama na.
Hindi pa.
Ito. Gandahan ito.
Mm.
Sisibol ito dito.
Ah, ah. Ano kaya? As pag isang init na yan, pag naggatong.
Ah, manululupa man yun eh.
Ayun.
Lupa eh.
Lulupaan.
Lupa eh.
Ah?
Lupa eh.
Ayos na ko yan. Yan.
Ano? Lulupa na? Hindi pa hindi nahulugan.
Mamaya na.
Sige.
Yan muna pare mga basag na yan. Yan pare oh. Magkakalunggang naman ano.
Ay, iba-iba yun.
Pagkatapos hukayin po, babalik.
Ganyan talaga pong Pinoy.
Para po may magawa ba? <laughs> Oo, yeah.
Sige, sige. Yan, buong Pinoy.
Gawang Pinoy. Para po ano, maganda ang silungan pag nagkukupras. Ay, dumating po si Itay. Itay, magandang umaga po. Si Otoy, kuya. Kuya. Yan. Bunso, Otoy. Yan, nag-ooperate. Naglalaro. Okay na po ito.
Pandini yan, pag yun.
Kahabaan. Okay na po ito. Naka, ano na yan. Nahulugan na po.
Bunutin natin ito.
Sipatin natin daw. Aba. Pantay na po ah.
Lapis natin.
Alin?
Lapis.
Yan si Utoy Sani, Utoy.
Ito, lapis!
Magandang umaga, Utoy.
Magandang umaga ho.
<laughs> Utoy, kung lapis Utoy. Nandiyan kuya, wala. Nandun pala. Maghahakot po ng ano,
Dalawa.
bato po para dito. Malalim na po ito eh. Ilalagay na po ang ano, kahabaan po.
Konti pa. Adjust pa, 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 pa ron, konti. Hindi.
Tutoy.
Yan, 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 yan. Ayos na.
Nasaan parang pakuha natin? Alam mo ang ano, design ko.
Kwatro, lusot ng kwatro.
Ah, di kwatro ano.
Lampas na yan.
Hmm.
Kaya, ayun muna. Sukatin natin ang puno.
Ha?
Sukatin natin ang puno pati taas.
Saan?
Sige, pa pa muna dyan.
Sige, sige, ito. Pare, yan muna.
Yun.
Yan. Ayos na.
Hindi mo muna ipako. Hindi pa.
Ah, design ko. Di kwatro lang.
Patro lang muna. Isa lang muna.
Ito.
Dito mo sa kahoy. Sa magkaap.
Maganda din haligi na pare ah.
Saan ba?
May kalsada mo, tuwid eh.
Ah, di.
Hmm.
Hmm. Tutulak po.
Sige.
Hmm.
Yan. Ay, bako eh.
Hmm, pre. Pakoy, pakoy. Pero mong tigilan.
Hindi na. Pala may giti.
Doblehin mo na daw.
Ah.
Tara, tara.
Dito pa muna. Kasi yan yan.
Ang tawag sa ganito, kaban.
Kilo. Kilo ng pag
Oh.
Kaban.
Nakaka nakakamatay ang ganyan.
Kaban po.
Nakakamatay.
Ayos na po isang kabaan. Kape po.
Kay ano yan? Kay Ma... Kay...
Meron na po.
Berle?
Parehas man yan, oh.
Parehas may meron kayang iba oh.
Oo. Oh, yan ang iyo.
Ay, wala akong... Naka, nagbuhay na sa tula ko. Ha?
O tayo, kape ka dali oh. Nagkakabit na po tayo ng gunting. Meron na po yung tigkabila. Yan.
Kunti pa sana.
Bali, apat na gunting lang po yan.
Tawa ka pa?
Yun lang po ang ano eh, available na kahoy. Papakuha na po. Ano po, nakilo din. Pang-apat na gunting.
Yo.
Ayos.
Suabe.
Ayos na, pre.
Oo.
Okay.
Ayun, may amungod po. Amungod po.
Ano yun?
Lalaki sa buhok.
Yan.
Di, pare, pako.
Titres lang pare. Sisibat na natin.
Ibatan mo, ibatan mo, pre.
Sibat lang.
Oo. Ikabila.
Huwag na bising ko pre, baka bumaak.
Babaw.
Oo. Lalagyan din.
Tingin mo. Ibatan mo kabila.
Parang alanganin eh.
Yan, okay na po ito. Lalagyan na lang po ng pamakuan mamaya. Nilalagyan na rin po dito sa kabila. Oh. Yan. Yan, naakyat. Naakyat po si paring Andy ng ano, pili. Oh. Pare, kapit. Bali, ito na po muna mga kaparmbin ng ating nagawa hanggang tanghali. Mamaya na po ling hapon. Kakain muna ng tanghalian po tayo. Nagluto si inay po. Oh. Sinaing na bangus po.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka
May bubong na po. Yan, ang bilis.
Pag dinasig na kaunti, sala na ano.
<laughs> Yari na. Oh.
Sana lang sa ano. Lalo.
Sige, yan yan. Ayos na yan.
Tigpitong yero po yan. Ano yun? Parang kabila po ay kulang pa pala. Ilan na kulang ko na rin? Ha? Isang year na po. Yan. Yari na ang bagong tapahan po. Palupo na laang. Yan oh. Ay bago.
Ah, tapos na kami pili.
Ang daming pili po oh.
Kakain.
Yan, ano po, pili. Yung kung sino may gusto po ng pili oh.
Oh, balik!
Anong bambak ninyo? Kuya ni. Kuya. Kuya ni.
Bato po, bato.
Ah, bato. Di wasak.
Hindi, manandan.
Dandan lang. Ayun. Yari. Aba. Yun. Kain ito, kain.
Pa.
Kain kuya, kain. Hello kuya.
Hello po.
Yun.
Mm, harap.
Sarap. Patoy. Okay.
Mm, pa. Mm, harap.
Durog ano kayo ni?
Pa. Ulam.
Ah.
Durog.
Pilinit ano kuya, ano masarap niya, pilinit daw.
Oo. Kapili, masarap ito mabili.
Malayo.
<laughs> Sa Bicol.
<laughs> Bicol pa. Meron naman tayo dito ah.
Ay, masarap naman. Talaga marunong sila. Mag, mag ano.
Oo.
Wala, wala naman.
Ay, walang laman utol. Biglang umulan po mga kaparmbin. Ang lakas po oh. Tapos na po ito. May bubong na po. Ayan oh. Ayos na. Yari na. Pre, tinistingan agad ano. Tinistingan. Yung bagong bubong. Bigla pong ulan oh.